Ayan. Oh.
Bulalo natin, eh, mapakasarap.
Ayan, bulalo. Ubo nga pala, no. Bulalo, yung bukong-bukong.
Bulalo, oo. Napakasarap niya.
Yan, mga boss, bulalo. Sa mga may rayuma, bawal na bawal. <laughs> Yeah.
Mapakalinamnam ng bulalo.
Paborito, paborito, paborito may rayuma. <laughs>
Paborito ito ng mga mamimili dito sa tindahan ni Nanay Tay.
Ayan, mga bulalo. Ayan.
Ito mapakalakas.
Ayan, ang bulalo.
Kaya rin mapapatuloy tayo sa vlog.
Ano, may ilang kilo yan?
Ari 2.6.
Yan, mga boss. Karneng baka. Sarap niyan, mga boss.
Mga bulalo.
Bulalo.
Sarap.
Yun.
Ayan, interviewin niyo muna ang aming manager kung paano maganda ng kanyang paninda.
Pang pamilya. <laughs> Are pala yung kaskwela na kapatid ko, kabat.
Aming manager po yan.
Boss, talagang bigati na si ano.
Dati na sa sobra sipag.
Oo nga. Mga bigati na, oh. Hey, napansin ko sa lugar na lahat do, itong pinakamaraming tinda.
Agisin mo na Pinakamalakas po ito.
Pinakamalakas?
Naubos kami dito ng anim na baka eh, pagka sadyang malakasan.
Ay, may baka?
Anim.
Ano? Oh, malupit. Hindi, napansin ko eh, nilalahat ko eh. Pag ito yung pupunta rito, ha?
Oh, dito tayo sa tao. Tayo sa dito lang tao.
Oo. Lakas, ano? Malakas nga. Yan ang boss, ang ulo ng kuwan, ang ulo ng baka. Ang ulo ng baka, you know? Ang mga kababayan natin, tatadtad yan ng kuwan. You know? Paa ng baka. Wow! Sarap niyang kuwan. Sarap niyang palamukin, no? Ang sarap niya, kadaming karne. Ba't ate, para sa inyo din rin po? Sa inyo din?
Hindi na po sir.
Ha? Ha?
Ito po sa amin.
Oo. Malakas to, mga boss. Bilhin nyo sa, ano, ang daming pwesto mula doon hanggang dito. Ito raw umuubos ng anim na baka isang araw. O, gano'ng kalupit daw ng isang baka, sabihin natin mga 70,000 ay anim ang inuubos niya. Malupit.
Oh, video yan, hindi video.
<laughs> Ayan, mga boss.
Video.
<laughs> I-edit pa natin to. I-ano pa natin. Yan. Galing mga boss, oh.
Dami akong nakaw sa akin dyan.
Ha?
Madami.
Ah.
Ano pala yung kabats na kapatid ko? Taga Rosario. Ba't na taga saan kayo? Taga rito, Rosario din? Kilo-kilo. Ah, malapit lang.
Kaya paminta.
Sige, sige. Yan, mga puro paminta, mga boss.
Puro po yan. Kuha na kayo sa malaki.
Iba yung paminta sa ano? Sa mga bandang bandaron, sa north, iba.
Alin din eh.
Yan, puro.
Kuha na kayo. Malaki na kunin mo. Ari 20.
Sige, sige. Gagala muna. Pupunta pa ako sa loob sa Garcia, sa ano, Bakahan. Pupunta mo sa loob. Pupunta mo sa loob ng Garcia, sa loob. Yan, mga boss. Ano si Inang, oh. Sipag. Yan po, lahat ng klase na yan ng isda, mga isda, yan, isda. Yan, oh.
Puno na.
Nakita yung mga boss, oh, karne ng baka. Yan, yan po yung isda. Yan. Naku! Sarap niya, no? Mga buhay pa, fresh na fresh. Dito sa ano, dito sa mga karnihan yan. Mga karne ng baka, baboy, pakadami. Yan, fresh na fresh. Ito po ang laman loob ng... Sige, salamat. Sige. Oh, ari baka. Ay, thank you. Sige. Yan, oh. Yan. Oh. Na, bata, eh, sakto na yung edad niya. Bata yan. Karneng baka. Ang sarap niyan, mga boss. Ayan, oh. Ang dami. Karne ng baka. Yan, ating mga kababayan. Nakita niyo, pati si Inang namimiss sa kanyang palengke, naka-wheelchair, oh, nasa loob ng palengke. Yan. Nasa loob ng palengke. Yan si Inang, oh. Nakita niyo, kahit na...
Sige na.
Sige, salamat. Salamat. Ayan.
Daya binibili ko.
Ayan. Ito yung mga boss, oh. Lupit. Kalabaw siguro to. Laki. <laughs> Ano yan, boss? Kalabaw? Ah, baka din. Ang laki, no? Laki. Yan, mga fresh na isda.
Kamatis, 200.
Ang mahal na. Dalawa.
100 yan, ilan
Kamatis ha. Oo. Swerte may taniman ano. Mm. Ang talong mahal na rin?
Wala na akong mura eh.
<laughs>
Wala na akong mura.
Panty lang ang binababa ngayon eh.
Ha?
Panty lang ang binababa.
Naku po! <laughs> Yan ang salitang ano, salitang ika nga, salitang Tagalog dito sa bayan natin. Yan, nagtitinda ng paminta. Puro-puro yan, paminta.
Hindi na.
Hmm. <laughs> Magaling din, hindi rin nahihiya. <laughs> Ayan, ikot-ikot pa tayo mga boss. Oh yan, ito puro karne ng baboy yan. Karne ng baboy. Puro karne ng baboy. Yan, dami tinda oh. Karne ng baboy, dami oh. Sarap niyan. Sige, sige. Yan oh, sarap ng karne ng baka, dami. Mm. Yan mga boss, into muna tayo sa video natin. Tayo po ay pupunta sa pamilihan ng Garcia dito sa mga baka. Yan. Punta tayo sa bakahan. Yan, ang itsura ng palengke ng Garcia mga boss. Yan. Punta tayo sa pamilihan ng mga baka. Masasaksihan nyo kung gaano kadami ng baka dito sa Padre Garcia, Batangas. Yan. Ito po, yan lang pong may arko na yon, na kulay green. Yan po ay pamilya ng mga live na baka. Yan. Yan mga boss, kaunting lakad lang, tatawid tayo sa kalsada. Then makikita nyo ang pinakamaraming pamilihan ng baka. Yan. Iba't ibang uri ng hayop dito sa Padre Garcia, mga boss. Yan.
Yan ang itsura ng Padre Garcia, mga boss. Yan. Yan, makisaksi tayo dito sa Padre Garcia. Hop, tabi tayo sa kalsada. Ipakita ko sa inyo itsura ng Padre Garcia, pamilya ng baka. Dito sa Batangas. Yan, ating mga kababayan, yan. Yung karamihan dyan, ang kadamihan dito, yung mga may-ari ng mga baka o kaya mga namimili. Dito nakikiparking. Then may bayad yung parking area. Yan. Pakita natin ating pamilihan para masaksihan nyo kung gaano kadami ang mga baka dito. At dito po ang pinakamalaking pamilihan ng mga baka at lalo mga karne, yan. Karneng baka. And yan, ito na po. Ayun po mga boss, nakikita nyo mga boss. Ayan. Yan po ating mga kababayan. Nakita ang dami. Oh, para mga langgam. Lupit. Yan, mga nagtatawaran na. Yan oh, nakikita nyo. Ayan. Ay, ha? Mga boss. Yan. Yan mga boss. Ayan. Punta tayo sa kabilang side, dito sa kabilang side. Hello boss, good morning. <laughs> Ayan, mag-video-video muna tayo. Ayan oh, dami. Lupit. Oho, para mga langgam sa dami ng baka. Yan. Ayun, so boss, hinto muna tayo at tayo pupunta sa loob. Video tayo panibago mga boss. Stop muna tayo sa ating video.